Akala mo ba sa'yo talaga ang lahat ng meron ka? Yung pera mo, trabaho, bahay, negosyo mo, akala mo ikaw ang may-ari. Pakinggan mo ito. Sa paningin ng Diyos, wala kang tunay na pag-aari. Lahat ng bagay ay galing sa Kanya at para sa Kanya. Tayo ay hindi mga may-ari, tayo ay mga katiwala. Ang isang tunay na steward ay di gumagastos ayon sa kagustuhan niya, kundi ayon sa kalooban ng Diyos. Di ito tungkol sa anong gusto ko, kundi Panginoon, anong nais mong gawin ko sa pinagkatiwala mo? Sabi sa Awit 24:1, "Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito." Kung gusto mong matutong pamahalaan ang pera, panahon, at talento ayon sa Diyos, mag-subscribe ngayon. Ito ang susi para sa buhay na pinagpapala di lang ngayon, kundi pangwalang hanggan. Hindi tungkol sa kung anong meron ka, kundi paano natin ginagamit bilang katiwala ng Diyos.